Idol, kaysa mag-concentrate ka sa sinasabi mo negative, sa akin naman, yun yung point of view nila eh. Kung dating sa'yo negative yung tanong nila or yung sagot ko, nasa sa'yo yun. Kasi kung magkikwento ako regarding movies, experiences, funny or memorable, masasabi natin yung pangalan ng artistang katrabaho natin. Ayaw natin na ganun. Ayaw natin gumamit ng pangalan ng ibang tao. Na hindi yung style ko ever since eh. That's not, hindi ako ganun. Gusto ko, ako lang or si Mrs. kami dalawa lang. We don't wanna put other names. Kaya yung mga nagtatanong ng mga past relationships, wag, wag ganun. Pangit yung ganun. Gagawa lang kayong gulo. Yung mga memorable experiences, nasa utak ko na lang yun, yung mga funny experiences. Kasi malay mo, sa akin, okay lang i-share, sa kanila, hindi. We have to respect that. And magtanong kasi kayo ng positive about workout. Tapos nakakatawa kasi yan nagte-trending pag nilalait nyo ako, tapos sinasagot ko. And then yung kanta namin kasi pinagtatawanan nyo. And then yung iba about fitness, health, sobrang baba ng views. Anyways, God bless. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, always.